What's up kanawong? Yan ang nga nga lawis. Malakat na kami. Tikat tungay kami. Anaman eskwelahan. Di la humamay. Ayaw ito. Dapat kanawong ulus kita na eskwela kay di la humamay. Panahon niya na mahal na't bugas. Labi na hiya nga mahal mo hiya. Ayaw ito. Maupay at single kay waray problema. Kundi gasto la ha eskwelahan it problemahon. Ayaw ito. Sa classmate, alaw-alaw na sunod kay may daniya crush. Ayaw ito. Ay, to. Di ko like may mention ko na niyan to. Ayaw ito. Maupay pa ako kay study first. Di magpara sa iyo. Ayaw ito. Nagmahal ka iya, pero iba niya gimamahal. Agi, sakit. Hinahabol mo ya, pero iba yung hinahabol niya. Ayaw ito. Agi daw, kasakit mga kanawong. Di laro mamay panahon niya na. Iya ko, di ba na lang kung mahulog sa mabahong kahal. Huwag lang sa babaeng hindi ako minahal. Kung ano, kung ano, may dako yan ha. Maupay na tagkabutangan. Happy na ako kung ano, ano may dako yan ha. Kay di mak ako hero first, di rin gwapo pero may pangarap. Ayaw ito. Di laro mamay. Ako yung umasa, ako yung umasa sa babaeng ako'y pinaasa, pero ikaw pinaasa din. Ayaw ito.
Two thousand years later.
What's up kanawong? Yan ang adlaw eh. Adi na ka-eskwelahan mga kanawong. Di laro mamay kanawong. Ako yung Robert, di gwapo pero may pangarap. Di, ma di mahalaga yung mga gwagi, at least ikaw yung nakibahagi. Di mahalaga yung gwapo, at least ikaw, ay- ikaw ay totoo. Di baleng pagsabihan kanilang masama, at least mahalaga ka sa kanila. Alam natin na may ma- mahal tayo sa buhay. Kailangan nating maging matotohanan at maging, maging, maging malakas sa ating pang-araw-araw na gabay. Kailangan nating maging masipag, matiyaga at anumang bagay. Walang perpektong tao. Lahat ng tao ay totoo. Lahat ng tao ay pantay-pantay. Eh, nabu- nabuhay tayo sa mundo ay para magma- mag, magmahal-mahalan. Hindi para mag-uyab-uyab, kundi para magkapantay-pantay. Pagsulod tayo eskwelahan gihap, dire pa kaniya pag-uyab-uyab mga kanahon, kundi para matutduanin maupay nga asal ngan maupay nga may baro may baro ha eskwelahan. Dire uyab it kakadto kay it mga pa- pamasahe na mamahal na mga kanahong. Dapat importante maging masipag kaya pag eskwela. Di la rumamay mga kanahong. Pag enjoy tala bisan makuri maabot gyapit para aton mga kanahong. Kalma la kita, kalma. Kalma bagat hiya ba? Kakalmahan mo la. Ayaw ito.
Mag-uyab-uyab pa kamo mga kanawong kay mahal na nga nit bugas. Mag-uyab-uyab pa kamo. Dapat pag-eskwela lang kamo maupay kay amo it importante. Eskwela na maupay mga kanawong, amo na importante kay mahal na gud it bugas. Mahal na't bugas. Mahal na't pamasahe mga kanawong. Mahal na gapit kuan mga kanawong. Mga kanawong, adi na ka eskwelahan. Ako't nauuna kay ako't maruksot. As basta mga maruksot, pero minauuna mga kanawong, di man laro mamay. Okay lat maruksot, at least mahalaga kita usa nga tao. Hayaw ini. Bubutang ko ang cellphone kay di ko na abrentiya pagmamahal kage. Ayaw na. Mapalat ready to rumble mga kanawong. Uy, abri na niyo mga kanawong kay di nila mamay mga kanawong. Kanina pa kaginulat. Tulo na katuig at naginulat nga di. Pero wari pa ka abri. Abri na kaniyo your heart. Ayaw na. Ma, man, man, man mga kanawong, papakita akong kamot mga high ticket mga dribble. Dribble. Eh, dribble, dribble, dribble. Eh, bagat ikaw na ano. Kasi ito, di ko magmulay pagmulay, baseball.
Hello guys, mga pa nga kuan ato nga damo ka salamat iyo pagsuporta akon. And I love you all. Maraming maraming salamat. And thank you for everyone guys sa pagsuporta sa aking mga vlog. Maraming salamat guys. Kutob na kita nga ni kita atong vlog. Bye bye.